Yan o, ibaba yan.
Ano, sir, sa window kani. Ah, kani. Dili. Kung mulubag ka, unsay mahitabo? Dapat unsa gani sunod nimo pag ingana na gi-point na nimo to unsay sunod. Dapat straight lang sa ligid.
Mura bitaw.
Oh, straight na. Ha? Kay mulubag ka, wala na. Diretso siya mo ana. Ay sa unsay sunod nimo nga step ana? Kani na oh. Kani siya, sir. Ang tumbokon niya kani.
Point.
Ah, para na sa simod sa imong sakyanan nga dili masangit dire. Di ba? Mo nang kani imong gitumbok tong ikaduha kay kani iyang tumbokon ang simod ana inig turn nimo sangit dire. So nganong kani atong gi-reference para sa bumper nimo inig turn nimo dili masangit imong bumper. Okay? Sige, hinay atras. So, kailangan mo tumbok na siya diri, sir. Kani ray bantayan mo. Sige, atras. Ay point niya ni. Kani, sir, oh. Sige pa, atras pa gamay. Ah, stop. Diba? Kani ba? Gets di mo?
Mm.
Okay, so karon, check side mirror. Kana. Muna imong wala na sabtan ganiha. Okay, di ba? So wala na isangit dire.
Oo.
Di ba? Makaplastar kag tarong. Ah, di ba? So plastar og tarong imong sakyanan. Tugma ka. Okay, na. Sige, usab. Last.